So, hello everyone. In today's video, um, tuturuan ko po kayo kung paano kayo magustuhan ng iyong um, amo or ng iyong employer. Ayan. Um, bago ang lahat, uh, sa mga hindi pa naka-subscribe, please do subscribe, like, comment, and share. Uh, pag-uusapan natin kung paano kayo magugustuhan ng inyong amo po. So, based in my experience, unang-una ko pa pong trabaho at the age of sixteen years old, uh, nagtatrabaho po ako bilang uh, tindera sa isang sari-sari store. Um, ang bossing ko ay German at ang asawa naman niya ay Filipina po. At masayang masaya ako that time kasi um, pinagkakatiwalaan nila ako. Yan ang pinakauna, pinakauna na ititips ko po sa inyo na dapat kayo ay pagkakatiwalaan. Always put yourself sa situation kung halimbawa may mga um, sitwasyon na mga kailangan nyong gawin. So, dapat trustful ka. Kasi para hindi rin sila ma mahihirapan sa um, pag-a-adjust at uh, para pagkakatiwalaan ka nila sa lahat ng bagay. So, dapat trustful ka. Yan ang pinaka unang-una po na um, tips ko sa inyo. Kasi lahat ng mga uh, bagay pwede nilang i-trust sa'yo at hindi na sila mahihirapan pa na magtago ng kung ano-ano pa dyan. O di ba? Parang ang sarap lang sa pakiramdam kung halimbawa hindi ka magnanakaw kahit sentimo, guys. Sa tatay ko kasi ito na, na natutunan. <laughs> Nung maliit pa ako, kumukuha ako ng piso. Pinalo ako. Ano daw, ba- bawal daw yan gawin kasi nagnanakaw, ganyan. Mag, pagnanakaw pa rin yan. So, since then, uh, doon ko natutunan talaga, since nung nangyari sa akin yun na pinalo ako ng tatay ko, nilagay ko na sa utak ko na ay, mali pala kung magnakaw ka. Kung gusto mo, hingin mo. So, yun, yun yung pinakauna ko na natutunan sa tatay ko. So, that's why um, trustful. And second is, dapat masipag ka. Dapat ipakita mo sa kanila na masipag ka. Lahat ng mga pwede mong gawin, gawin mo sa oras ng trabaho. Um, maraming Facebook, mga social media na pwede mong panoorin. So, um, if possible guys, nasa oras ng uh, nasa working hour ka, dapat ay ipakita mo sa kanila na masipag ka.
Lahat ng mga kailangan gawin, dapat gawin mo. At huwag kang maghintay na uutusan ka nila. Halimbawa dati, um, is, ihalimbawa ko lang to ha kasi para naman makapag-isip-isip din kayo kung ano yung mga tinutukoy ko. Tindera nga ako, di ba, sa isang sari-sari store. So, tapos yung amo ko is may garden din sa gilid. So, habang walang namimili po, so halimbawa, um, nag, naglilinis, um, halimbawa lilinisin ko yung sari-sari store every day for an hour or pag natapos na ako dyan sa paglilinis, kasi syempre, dapat mong punas-punasan kasi may mga, mga dust-dust, tapos arrange-arrange para maganda rin tingnan. So, ayan, nakikita ako ng amo ko. So, nasisiyahan siya. Or nasisiyahan sila ni sir at ni ma'am. So, sa ganyang paraan, mabibuild mo ang trust sa kanila at sasabihin nilang, wow, maganda tong uh, nakuha namin ngayon na tindera kasi hindi lang, hindi maarte. So, ang second is, kung natapos na ako sa paglilinis, so 'di ba, um, naghahanap-hanap ako ng nasa gilid-gilid or kung ano-ano pa ang dapat gawin. So, magwawalis ka ba? Kasi wala pa namang customer. Halimbawa, pag wala pang customer, mas maganda kasi sa tindahan kung malinis din siya. So, naglilinis-linis ako sa gilid or sa harap ng tindahan, ganyan, ganyan, para maganda rin. Tapos, pag wala, pag natapos na naman ako niyan, tapos kung halimbawa, syempre pag may bumili, syempre, bibintahan mo, <laughs> magbibenta ka. So, tapos pag wala na namang customer, so may ano sila, may garden sila sa gilid. Tapos, um, mahilig din kasi ako sa mga tanim-tanim. So, parang nagustuhan ko yung place nila. Boring din kasi guys pag tindera ka, pag halimbawa, lalo na kung um, may time talaga na yung mga mamimili is marami sila. So, may time din na parang magbe-break, parang walang, walang bibili for an hour or for mga ilang minuto. <clears throat> So, uh, dahil sa may garden sila, nag, um, nag-aano ako, um, tawag doon, yung binubunlay ko yung mga, yung garden nila, tapos inaayos ko yung uh, mga halahalaman or nagdidilig-dilig ako, so ganyan. Tapos pinaparami ko din yung mga halaman, so gumanda ang paligid. Um, nang nakita ng uh, bossing ko yun, nasisiyahan siya. Dapat loyal kayo. Ayan. Dapat loyal kayo sa inyong um, bossing or sa kung saan man kayo nagtatrabaho.
Isipin nyo na lang na kung saan kayo nagtatrabaho ay sarili nyo na rin yun. So, kung halimbawa bumagsak man yung negosyo or bumagsak man yung um, uh, pinagtatrabahuan mo, so mawawalan ka rin ng trabaho. So, di ba? So, dapat loyal ka sa kanila at ang gagawin mo is um, uh, tutulong ka para kung papaano lumago ang kanilang negosyo para at least hindi ka rin mawalan ng trabaho. Marami na akong mga trabaho na natrabahuan, tapos yung mga bossing ko is uh, parang lahat talaga sila, parang ang saya-saya ko naman kasi lahat sila gusto akong, uh, ayaw nila akong bitawan. So, parang yung iba, parang, ay, bakit ka aalis, yung mga ganyan-ganyan. So, um, yan yung pinakamaganda na um, gift para sa atin kung yan po yun ang ating mga ginagawa kasi yung bossing natin ay um, maganda ang loob pa rin pag umalis ka kasi nga um, mga magagandang uh, gawi lang din po yung uh, inyong ginagawa doon. So, tapos ang susunod naman po na tips ko ay uh, dapat may respeto ka sa kanila. May respeto ka sa mga bossing mo. Kung sino man yung mga nakakataas sa'yo, dapat may respeto ka. Um, yan naman ang sa lahat ng mga Filipino or hindi siguro, uh, let us say ninety percent or eighty percent um, mga Filipino po na worker is mga ano sila, um, marunong silang rumespeto. Kaya nga mostly sa ibang bansa din is ang mga Filipino ang pinaka um, kinukuha ng mga um, taga-ibang bansa kasi yung mga Filipino is very respectful sila. Laging nag-good morning, laging tumatawa, hi, hello, ganyan. So, dapat um, ganyan yung ginagawa natin. Kasi, di ba, um, pag bossing ka kasi at nirerespeto ka, ang saya-saya ng feeling mo, di ba? So, masisiyahan din yung bossing mo. Wag na wag kang gagawa ng hindi magaganda. So, irespeto nyo po ang inyong um, mga bossing, kung sino man yung mga nakakataas sa inyo, at um, mag-go good morning kayo every time, mag-goodbye. Yes, that's very important also. Always follow their instruction. Dapat masunurin ka kung ano yung gusto nila, ganyan, ganyan. Dapat magbibigay ka rin ng mga opinion na ikakabuti ng uh, negosyo or business. Kasi parang isipin mo na lang na you're there, hindi lang nagtatrabaho ka at tatanggap ka lang ng sahod, kundi you're there para tutulong ka para maging successful yung um, yung negosyo or yung business kahit hindi ikaw yung may-ari, di ba?
And para sa akin po, I'm the, if doon po ako nagtatrabaho sa lugar na yan, or doon po ako sa business na yan nagtatrabaho, um, ano po, um, talagang pinuput ko yung best ko para po yung, yung uh, pinagtatrabahoan ko pong iyon ay hindi rin po mawawala. Kasi pag halimbawa bumagsak siya or halimbawa ano, 'di ba, ikaw rin mawawala ng trabaho, so maghahanap ka na naman ng ibang trabaho. So, 'di ba? So, ang next tips ko na naman po ay dapat um, may pagmamahal ka sa iyong trabaho. So, halimbawa, kasi every time kung halimbawa wala kang pagmamahal sa iyong trabaho, halimbawa kung hindi mo gusto yung, yung trabaho mo, um, parang burden, napaka-burden naman yun, di ba? So, uh, dapat kung may trabaho ka, kung ano man yung pinapasukan mong trabaho, dapat pag-isipan mo mabuti na gusto mo ito. Kasi pag hindi, parang all the time, parang inaano ka, tinutorture ka, di ba? So, kahit mabigat, kahit may mga muscle pain ka or ganito, ganyan, at least, pag halimbawa, nahihirapan ka na, sasabihin mo sa sarili ko, ay, okay lang to, kasi ginusto ko naman to at gusto ko naman yung trabaho, yung mga ganyan, o, di ba? So, maglo-long last ka, mag-long lasting ka dyan sa trabaho mong yan. Dapat mahal mo ang iyong trabaho. Kasi pag mahal mo ang iyong trabaho, alam mo ang mga dapat mong gawin at um, especially gusto mo pang mag-improve at gusto mo makita sa next time kung papaano siya gawin, mga ganyan. Dapat i-enjoy mo lang yung trabaho mo. Be observant din yan. Or be observant. Um, kung halimbawa baguhan ka lang sa trabaho mo or um, may mga trabaho sa first time mong trabaho, hindi mo alam. Dapat alam mo, oo, ito, dapat alam mo kung ano yung pinasok mo. Halimbawa, kung naging, kung pumasok ka na naging katulong, so dapat alam mo na na talagang katulong ka. Hindi ka yung magmamadam-madam, di ba? So, ganyan. So, kung halimbawa, um, halimbawa sa akin, nung naging ano ako, naging uh, tindera ako, so, mas hinigitan ko pa yung ginawa ko doon. So, kaya naman super happy naman yung bossing ko. So, hindi lang ako naging tindera, kundi um, tumutulong ako sa mga uh, kasama ko. Halimbawa, may cooking ano kami, tinutulungan ko rin siya sa mga gawain niya. Halimbawa, nag, nag-aano ng slice ng mga um, kung ano-ano dyan, or kung wala man siyang lulutuin, nag, alam mo yun, kasi maganda din yung cooperation na may cooperation ka din sa iyong um, sa iyong uh, Kasamahan. Yan. Cooperation, very important din. Yan. Dapat may kooperasyon ka. Kasi um, mas maganda kung uh, tutulong ka sa kanila kung kailangan ka nila. So, kung ikaw naman ang nangangailangan sa kanila, tutulungan ka rin nila. O, di ba? Parang, parang, <laughs> parang vice versa lang po. So, cooperation is very important also. Dapat magtulong-tulungan kayo. Pag-aralan mong mabuti kung ano yung uh, posisyon mo, kung ano yung um, uh, trabaho mo. Kasi once na nag-o-observe ka kung ano mga gagawin dyan, eh, di ba, pag halimbawa baguhan ka pa lang. So, pag may halimbawa may mga matagal na doon nagtatrabaho, so, gagawin mo yung kung, kung alam mo na. So, gagawin mo yung mga bagay-bagay kung alam mo na kung paano gawin. Um, tapos, mag-observe ka kung anong mga ginagawa nila para sa susunod, pag halimbawa, nagputol ng mga punong kahoy or nagputol ng mga ganito-ganito or naglinis ng ganito-ganyan, so alam ko, alam mo na kung paano gawin. Alam mo na kung anong mga dapat gawin, di ba? Kung anong, especially sa gardener. So marami talagang mga materyales na kailangan. So may mga, um, ano ba yung tawag doon sa English? Eh, basta sa mga ano, sa German <laughs> word, ano, yung mga Heckenschere, chainsaw, uh, ano pa yun, basta maraming mga mga machines. So dapat mag-observe ka kung ano mo yung, ano yung mga ginagamit nila doon. May mga lawn mower pa yan, may mga grass cutter, lahat ang dami-dami. May mga um, may mga ano ba yung pala? Pala. <laughs> Okay, pala. Oh, may mga pala, lahat. Ang dami-daming uh, mga materialis na kailangan gamitin sa gardener. So, dapat mag-observe ka kung saan nila ginagamit yan, anong ginagawa nila, para sa susunod, kung may halimbawa may trabaho para sa'yo or may trabaho kayo, hindi ka natatanga-tanga na naghihintay lang kung anong sasabihin ng kasama mo. So, mag-observe ka para alam mo kung ano ang gagawin mo sa susunod. Ang iba ko pang tips ay, kung halimbawa nagtatrabaho ka sa isang malaking kumpanya, dapat mag-improve ka. Kung ano yung pinasukan mo ngayon, gawin mo lahat ng kaya mong gawin, maging masipag ka, loyal, lahat. Tapos, um, mag-improve ka. Huwag ka lang yung, sige, utusan ka na lang. Huwag. Dapat, kasi halimbawa sa ano namin ha, sa lugar namin, sa tinatrabahoan ko ngayon, sa gardener ako sa city, so nagdadala ako ng mga tao na kung ano yung mga tratrabahuin namin, dapat nakiisip ka rin kung ano ang mga dapat gawin.
Kasi um, masisiyahan sa'yo yung kasama mo na nag-o-organize kung ano, kung, kung may mga opinion ka. Halimbawa, ay doon kailangan pa natin gawin, ay doon kailangan pa natin gawin, mga ganyan. Dapat may opinion ka at yung opinion mo ay makakatulong doon sa nag-o-organize din. Huwag ka lang tatanga-tanga na, ay sige, punta ako doon. Anong gagawin? Ayun lang. Ay, hindi. Hindi po. Dapat mag-o-opinion ka, sabihin mo, ay, may nakita ako doon na mga ganito, ganyan, dapat putulin na kasi ano, ganyan, ganyan, para maisali sa list ng um, nag-o-organize kung ano pa ang mga dapat gawin. Kasi yung nag-o-organize, ang dami-dami niyang nasa isip, parang nagro-roller coaster po doon sa loob. So, pag halimbawa may mga opinion ka at sinasabi mo na doon kailangan gawin, doon hindi na, hindi na maganda, doon ano, ganito, ganyan. So, give your opinion po. Yan yung, um, especially sa akin ha, kasi may dinadala din akong tao. Nasisiyahan ako pag halimbawa sinasabi nila na, ay Claire, um, doon kailangan ng putulin yung hike, or ano ba yung hike sa ano, <laughs> sa English. Basta may mga dapat ng mga putulin, sa, sasabihin, sasabihin ng kasama ko sa akin. So, nasisiyahan ako kasi nakiki-cooperate sila. Yan. I-improve mo yung sarili mo na magbibigay ka ng opinion para sa ikagaganda ng inyong um, business or ng inyong um, company. So, yun, masisiyahan yung bossing natin doon. Um, mag-search-search kung ano mga dapat-dapat gawin, ganyan-ganyan. Kung itong lahat ng tips na ito ay uh, ginagawa nyo po sa inyong um, kung saan kayo nagtatrabaho ngayon, ay natitiyak po ako na yung bossing nyo ay masisiyahan sa inyo. At um, pag nasisiyahan sila, so syempre, sasabihin nila ay hindi niya deserve yung maliit na sahod. Deserve niya or tataasan natin to kasi marami na siyang mga ginagawa, hindi naman siya inuutusan na, mga ganyan-ganyan. At kung marami ka ring responsibilities, syempre, marami ka ring income. So, ganyan po. So, yan lang po. Sana po ay may natutunan kayo sa aking video ngayon. So, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, please do subscribe, like, comment, and share. And thank you so much.